Alam niyo ba kung bakit nalalaglag ang bunga ng kalamansi? Hello mga ka-agri! For today's video, sasagutan po natin yung katanungan ni Ma'am Maria Cristina Eliseo Tolentino. Sabi niya, bakit po yung kalamansi ko nalalaglag ang bunga? Ano po kaya ang dapat gawin doon? Salamat po. Marami pong dahilan kung bakit nalalaglag itong mga bunga ng kalamansi. Kung meron po kaming hindi mababanggit, please feel free to share para lahat po tayo matuto. Unang dahilan ay yung edad po ng ating kalamansi. Kung nagtanim po kayo ng marcot or grafted, unang taon niyan, konti pa lang po yung kanyang ibubunga. Normal lang po na malaglag yung mga ibang bunga kasi hindi kayang palakihin ng kanyang puno. So it will take time, mga ikalawa or ikatlong taon niya, doon niya po kakayanin na magpabunga ng marami. Tulad po dito sa ating grafted na kalamansi, ilan lang po yung kanyang bunga. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bunga lang po yung kanyang napalaki. So dahil wala pa po siyang isang taon, yan lang yung kaya niyang palakihin. Second reason, nasisira po yung mga bulaklak. Lalo na po yung mga bagong sibol. Pagka umuulan or nagdidilig tayo at nabasa yung mga bagong sibol na bulaklak, nasisira po yan, hindi siya nabubuo. Pangatlong dahilan, posibleng hindi po na-pollinate yung inyong mga bulaklak. So pagka hindi po nahalo yung pollen ng lalaki at babaeng bulaklak, hindi po mabubuo yung mga bunga. So ano po ba yung mga nagpo-pollinate ng mga bulaklak na ating tanim? Yung mga beneficial insects tulad ng mga bees, bubuyog, sila po yung nakakapag-transfer ng mga pollen. Pang-apat na dahilan ay yung premature bud drop. Mabilis pong malaglag yung mga bulaklak, pati po yung mga bunga ng ating tanim. So tulad po dito, ayan, maliit pa lang nalaglag na. So possible dahil sa kakulangan sa nutrients, particularly po yung calcium. Kaya nalalaglag yung ibang mga bulaklak, pati mga bunga, kaya hindi na siya lumalaki. So pwede lang po natin gawin doon, mag-apply lang tayo ng mga calcium-rich fertilizer. Pwede po yung calcium phosphate, calcium carbonate, para tumibay po yung kapit ng mga bulaklak at hindi po siya malaglag. Ganon din po yung mga bunga. Panglimang reason, merong sakit na tumama doon sa tanim natin kalamansi. Pwedeng fungus. Kung makikita nyo po yung katawan ng inyong kalamansi, natutuyo, tapos may mga dagta na sa katawan. So yan po yung isang palatandaan na tinamaan siya ng fungus. So kailangan maagapan po natin. Alisin nyo agad yung sanga na merong dagta para hindi po kumalat doon sa pinakapuno. Magpupruning tayo ng parts na may sira dun sa tanim natin kalamansi. Pang-anim na dahilan ay yung nutrient deficiency. So pwedeng kulang sa nutrient. So makikita nyo po yan sa mga dahon. Yan, may mga paninilaw. So yung isang dahilan din po kung bakit hindi lumalaki yung mga bunga ng ating tanim na kalamansi at nalalaglag na. Nag-spray na po ako dito kahapon ng Trichoderma. Yan po yung tinuro sa atin nung taga Bureau of Soil. Ginagamit daw po nila itong Trichoderma sa mga seedlings nila ng kalamansi, lalo na po yung mga naninilaw na dahon. Sana po nakatulong information na to. Sana tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!